Hey! Naisip mo na ba ang tungkol sa Greenland? Medyo. Iyon ang napakalaking isla, tama ba? Ngunit wala akong masyadong alam tungkol dito. Ano ang pakikitungo nito? Eksakto. Ito ang pinakamalaking isla sa mundo. Actually, humigit kumulang 2.166 million square kilometers ang lawak nito. Wow, ang laki! Ito ba ay halos yelo? Balita ko natatakpan ito ng mga glacier. Sa paligid ng 80% ng Greenland ay sakop ng Greenland Ice Sheet. Ito ay tulad ng isang nagyelong kuta. Ang ice sheet ay halos 2 hanggang 3 kilometro ang kapal sa mga lugar. Nakakabaliw yan. At ito ay napakalaki din. Ngunit bakit ito tinatawag na Greenland? Hindi ba ito mukhang puti at nagyelo? Mahusay na tanong. Ang pangalan ay nagmula kay Eric the Red, isang Norse explorer. Pinangalanan niya itong Greenland para makaakit ng mga settler, kahit na karamihan ay yelo. Matalinong marketing, ha? Haha, sobrang talino. So, sino ba talaga ang nakatira doon? Marami bang tao? Hindi talaga. Ang populasyon ay halos 56,000 katao lamang. Karamihan sa kanila ay nakatira sa maliliit na bayan sa tabi ng baybayin, tulad ng Nuuk na siyang kabisera. Wow, napakaliit niyan para sa napakalaking lugar. Ano ang ginagawa nila doon? Karamihan ay umaasa sila sa pangingisda, pangangaso, at turismo. Ang kultura ay mayaman sa pamana ng Inuit. Nakapagtataka, mayroon silang modernong pamumuhay na may halong tradisyonal na mga gawi. Napaka-interesante. Mayroon bang mga kakaibang hayop doon? Ang Greenland ay tahanan ng mga polar bear, seal, at whale, tulad ng makapangyarihang humpback whale. Makikita mo talaga ang mga ito sa ilang partikular na season. Gusto kong makakita ng polar bear. Mayroon bang anumang mga panganib sa pagbabago ng klima na nakakaapekto sa Greenland? Siguradong. Ang ice sheet ay natutunaw sa isang nakababahala na bilis dahil sa pagbabago ng klima. Tinatayang malaki ang naitutulong nito sa pagtaas ng level ng dagat. Nakakabahala yan. Mayroon bang mga mananaliksik na nag-aaral nito? Marami. Pinag-aaralan ng mga siyentipiko mula sa buong mundo ang yelo ng Greenland upang mas maunawaan ang pagbabago ng klima. Gumagawa sila ng ice core drilling at nangongolekta ng data. Na may katuturan. Kaya, totoo ba na may mga aktibong glacier doon?
Ganap! Ang mga glacier tulad ng Jakobshavn Isberg ay ilan sa pinakamabilis na gumagalaw na glacier sa mundo. Maaari silang dumaloy hanggang 40 metro bawat araw. Nakakaloka! Paano ang mga taong bumibisita? May turismo ba? Ito ay lumalaki. Nagha-hike ang mga turista, nagkayak, at nag-dog sledding pa. Ang Northern Lights ay isa ring malaking atraksyon. Noon ko pa gustong makita ang Northern Lights. Kumusta ang panahon? Nagyelo ba sa buong taon? Medyo marami. Mahahaba at brutal ang mga taglamig na may temperaturang umaabot sa negatibo 30 degree ni negatibo 22 degree. Ngunit mas banayad ang tag-araw, mga isa 0 degree ni 50 degree sa katimugang bahagi. Wow, napakalawak nito. Naiisip ko kung gaano kaganda ito sa tag-araw. Ito ay nakamamanghang. Ang mga tanawin ay kapansin-pansin, isipin ang mga makukulay na fjord, iceberg, at masungit na baybayin. Parang ibang mundo. Talagang ginagawa nito. Gusto kong maranasan ang matahimik na kagandahan nito balang araw. Pareho dito. Siguradong nasa bucket list ko yan. Gawin nating layunin ang bumisita ng sama-sama balang araw. Road trip sa Greenland. Haha, gawin natin. Sasakupin natin ang yelo at gagawa ng mga hindi kapani-paniwalang alaala.